Bait. Up! Diyan, diyan! Ay.
Ayoko ng itlog. Gusto ko ng hotdog. Nagwala na kamo eh.
Kainin mo na lang nandyan sa plato ko. Talaga.
Ako daw ako.
Kaya kayo nagkakagulo ba? Kaya ganyan mga ugali niyo.
Ano ko? Ano?
Ha? Ay, bilisan nyo na. Ay, ayaw mo na? Hatiin mo yung itlog sa kanila. Hatiin mo.
Ay na.
Wala. Nababantayan ko.
Ganda na. Meron ka pa ulam ha? Meron pa akong ulam. Hindi. Saan ka? Mama, dito linigan nila. Sa mga ulam pa. Wala ko.
Ay, ang kalat.
Nagnima na. Tapos na kayo.
Tingnan nyo yung kanin.
Di ako. Di ako.
Linisin nyo yan.
Oo.
Punasan. Wag wawalisan ha. Punasan ng Jelen.
Wala sa ni masasama yung kanin.
Punasan eh. Punasan nyo lang.
Ako na una. Sa kanila.
Naubos yung pagkain ko dyan, dyan. Yung hotdog kinuha. Tapos ka na, be? Uy, ano yan? Ano ang gawa mo? Oh, kunti lang. Yung mauubos lang ano.
Ang dami pa nga ng kanin ng ulam ko eh.
Umakyat ka pa talaga dyan sa lamesa eh.
Tubig po.
Busog na. Busog na. Punasan niyo yung sahig. Puro kanin. Oy, dyan, pagkatapos mong kumain, higa ka kaagad. Galing nito ah.
Ang haba.
Ay, gawa mo talaga.
Dali, dito meron pa.
Nagkakamot na yung isa oh. Ano, Makate?
Ma! Saan ko lang yun?
Tapos ka na? Kainin mo na yan, ubusin mo yan.
Ayoko na.
Ate mo. Kung ayaw mo na, pakain mo.
Di naman kasi.